Hello everyone! Kilala niyo rin ba ang damong ito? Ito ang paragis. Ano ang paragis? Ang paragis ay isang damo na tumutubo sa mga maiinit o tropical countries kagaya ng Pilipinas. Tinatawag din itong Indian goose grass o wiregrass sa Ingles. Hindi lang ang Pilipinas ang gumagamit nito bilang herbal, iba't ibang bansa, iba-iba rin ang paraan ng paggamit nila. Mga benepisyo ng paragis. Arthritis. Pagtatapal ng paragis ang karaniwang gawi kung gagamitin ito sa arthritis at iba pang pananakit sa katawan. Ginagawa itong parang maintenance ng kanilang mga tuhod, paa at kamay. Ang ginagawa nila ay isusugba sa apoy ng bahagya, didikdikin para mapalabas ang katas, lalagyan ng langis ng niyog at ito ang itatapal sa parte ng katawan na masakit. Babalutin ito ng tela para mapanatili ito sa balat. Sugat. Kung sa sugat naman, poultice din ang paraan ng paggamit. Napapabilis ang paghilom at napapahinto nito ang pagdurugo ng sugat. Kidney at liver detox. Ang simpleng pag-inom ng paragis tea ay makakatulong daw na i-detox o linisin ang kidney at liver. Anthelmintic. Kung problema naman sa parasite, decoction ang gagawing preparation sa paragis. Anti-cancer. Marami ng mga testimonials na nagsasabi na ang pag-inom ng paragis tea ay nakatulong sa kanilang sakit na cancer. Cyst at myoma. Pagdating naman sa cyst o myoma, marami na rin ang nagbibigay ng patotoo na napaliit ng paragis ang kanilang mga bukol sa pag-inom ng tsaa nito. Dandruff at hair loss. Makakatulong din ito sa paglalagas ng buhok at problema sa balakubak. Magpahid ng paragis oil sa anit at buhok. Ibabad ito ng few hours or overnight. Maaari ring gawing hair rinse. Magpakulo lang ng paragis at ito ang gamitin sa huling banlaw. Maaari ring gumamit ng katas nito at ito ang ipahid sa anit. Paraan ng paghahanda ng paragis tea. Number 1, siguraduhin mong naalis mo na ang lahat ng ugat ng paragis. Number 2, hugasang mabuti ang damo. Number 3, ilagay ang buong katawan ng damo sa isang kaserola o kaldero. Mas maganda kung meron kayong palayok na pwedeng gamitin para dito. Number 4, maglagay ng 1 litro ng tubig sa paglulutuan. Ito man ay kaserola, kaldero o palayok. Number 5, pakuluan ito sa loob ng 10 minuto. Number 6, pagkatapos itong pakuluan, isalin ito sa isang malinis na lalagyan para hindi ito masira. At number 7, pwede mo na itong inumin.